Guys, hindi binigo ng Barangay Ginebra ang kanilang mga fans nang pataubin nila ang Magnolia sa huling edisyon ng Manila Clasico. Nagtangka pang humabol ang Hotshot sa huling minuto ng laro, ngunit isang three-pointers ni Maverick Ahanmisi ang tuluyang lumagot sa pag-asa ng Chicken Timplados. Samantala, ipuproseso na rin ang naturalization ng dating S M B import na si Bennie Boatwright. Napag-champion ni Boatwright ang S M B sa nakaraang Commissioner's Cup. Papalitan na ba si Justin Brownlee bilang naturalized player ng Gilas Pilipinas? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, maganda ang naging pasalubong ng Ginebra sa kanilang mga tagahanga. Muling nabuhay ang dugo ng mga Ginebra fans nang pataubin nila ang Magnolia noong linggo ng pagkabuhay. Taob ang Hotshot sa Ginebra, eighty-seven to seventy-seven. Sa tindi ng depensa ng magkabilang kupunan ay naging low-scoring ball game ang laban. eighteen seventeen sa first quarter, pabor sa Hotshot. forty thirty-seven second quarter, Hotshots pa rin. Pero sa third canto ay nakaungos ng bahagya ang mga mag-aalak, sixty fifty-seven. And in Scotty's absence ay nag-step up sina Ahanmisi at Pringle at nagmula nga kay Maverick ang three-point shot na tumapos sa hininga ng Chicken Timplados sa mga huling segundong naghahabol ang mga bataan ni Chito Victolero. Humugot ng lakas ang Gin Kings kina Japeth Aguilar, Stanley Pringle, Maverick Ahanmisi at Jamie Malonzo upang patiklupin ang makulit na Hotshots at upang makabounce back din mula sa wala sa hulog na laro nila laban sa Meralco bago ang Holy Week at P B A break. May tatlong panalo ang Ginebra kontra sa isang talo, samantalang tabla ang kartada ng Magnolia sa isang panalo isang talong record. Pinangunahan ni Stanley Pringle ang atake ng mga mag-aalak, scoring thirteen points sa first half pa lamang at tumapos ng seventeen points. At sa second half, sina Japeth Aguilar, Maverick Ahanmisi at Jamie Malonzo na ang bumuhat sa kupunan ng Gin Kings. Dalawang puntos lang ang kontribusyon ni Japeth Aguilar sa first half, pero nag-init siya sa second half hanggang makaipon ng labing-anim na puntos. Maaasahan pa rin ang thirty-seven years old Ginebra veteran kahit maraming nagsasabing nasa twilight zone na ang kanyang career.
Labing-anim na puntos din ang ambag ni Maverick Ahanmisi, ngunit pinakakrusyal ang kanyang three-pointer sa isang yugtong nagbabantang humabol ang Hotshots. Sandaling na-excite ang mga fans ng Magnolia nang maibaba ng Hotshots sa single digit ang lamang ng Ginebra. Ngunit parang nabuhusan ng malamig na tubig ang excitement na yun nang itarak nga ni Ahanmisi ang three-point shot. Mahigit tatlumpung segundo na lang ang natitira sa game clock. Naging malaking factor din si L A Tenorio na ipinasok ni Tim Cone sa third quarter upang ayusin ang opensa ng Ginebra at agad sinuklian ni Teniente ang tiwala ng kanyang coach. Isang booming three-pointers ang ipinukol ng Ginebra Captain Ball na sinundan ng mga puntos mula kay Jamie Malonzo upang basagin ang tablang score na fifty-three all. Masaya si Coach Tim Cone sa naging performance ng kanyang mga bataan. Nagustuhan niya ang effort ng kanyang mga player. Galing aniya sa isang mapait na pagkatalo ang kanyang team kontra sa Meralco. Napahiya talaga sila sa pagkatalong iyon. At ngayon ipinakita raw ng kanyang mga players na pinapahalaga nila ang kanilang mga fans. Kaya naman seryoso silang pumunta sa laban. Ganong laro raw ang kanyang ini-expect at sana'y ganun lagi ang kanilang maging performance. Kahit nag-struggle si Christian Standhardinger sa maagang parte ng laro, lalo na sa free throw, ay nakapag-contribute pa rin siya ng eleven points at seven assists. Ngunit tiyak na nasaktan ang Hotshots sa kanyang fourteen rebounds. Isang revelasyon din si Sidney Onwubere na nag-ambag ng eight points at humablot ng six rebounds off the bench. May kumalat na balita noong isang linggo na isang power forward di umano ang nagre-request ng trade dahil hindi nabibigyan ng playing time at tila si Onwubere raw ang tinutukoy. Ngunit kagabi nabigyan siya ng seventeen minutes at nakapagpakita naman siya na mayroon nga siyang ibubuga. At dito naman tayo sa isa pa nating update. Pumayag na si Bennie Boatwright na maging naturalized Filipino upang makapaglaro para sa koponan ng Gilas. Kaya ang tanong ng marami, papalitan na ba si Justin Brownlee? Maalalang tinulungan ni Boatwright ang S M B upang maharbat ang kampyonato sa nakaraang Commissioner's Cup. Si Boatwright ay naging pantapat ng S M B sa malakas ding import ng Magnolia na magharap sila sa finals. Hindi pa man natatapos ang last conference ay lumutang na ang panawagang ma-naturalized player ang California native upang i-beef up ang lineup ng ating national team. Si Boatwright ay six foot ten kaya malaki ang maitutulong niya sa Gilas laban sa naglalakihang players ng ibang bansa.
Pwedeng makonsider si Boatwright sa mga tinatawag na modern bigs dahil may pamatay din itong tira sa labas. At ngayon nga ay heto naman ang tanong ng mga fans ni Justin Brownlee. May itsapwera na raw ba ang six foot five na Ginebra resident import ngayong magiging naturalized player na ang six foot ten na si Boatwright? Kalma lang mga idol. Sang-ayon po sa ulat ni Ralph Edwin Villanueva ng Philstar dot com, nananatiling si Justin Brownlee ang Gilas naturalized player sa tinatanaw niyang future ng pambansang kupunan. Iyan ang sinabi ni Gilas mentor Tim Cone pagkatapos kumpirmahin ni S B P President Al Panlilio na pumayag na si Boatwright na maging naturalized player ng ating bansa. Agad daw nilang sisimulan ang proseso, dagdag pa ng S B P President. At sinabi rin ni Coach Tim Cone si Justin Brownlee na naging instrumento sa pagsungkit ng gintong medalya sa Hangzhou Asian Games ay magpapatuloy na siyang naturalized player ng Gilas Pilipinas. Walang duda at ito'y matibay ng napagkasunduan, si Justin Brownlee ang ating main guy, pagdidiin ng Gilas at Ginebra coach. Magiging backup ni Brownlee si Bennie Boatwright, katulad na naging backup din dati ni Jordan Clarkson si J B thirty-two. Sinabi rin ni Coach Tim Cone siya ang nagrekomenda kay Boatwright para maging Gilas naturalized player ito. Nakita raw niya ang husay nito nang maging import ito ng S M B. Very versatile daw si Boatwright na nakapagpapaalala sa kanya sa isang younger version ni Justin Brownlee. Mas matangkad nga lang daw si Boatwright ng four inches. Kumpirmado, ipuproseso na ang naturalization ni Boatwright. Ngunit mananatiling si Justin Brownlee ang main guy ng Gilas. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.